Oh, nanggugulay ka na dyan ah. Ayan ang may-ari oh.
Kahit gabi na.
<laughs> Si Ate Robes.
Kahit gabi na.
<laughs> Oo nga, may ano na siya.
Ano?
May tanim sa gilid.
Eh, ang mahal pa naman ng sitaw. Ayan na, oh.
Ayan.
Mahal-mahal ng sitaw.
<laughs> Kaya namimitas na ng sarili.
Kahit maliit lang. Organic. Organic.
<laughs> Tama, at saka ang sarap niya no pag ano, fresh na gulay.
Fresh, walang fertilizer.
Manamis-namis ba?
Walang fertilizer.
Oo, yan. Ang sipag kasi nito magtanim sa gilid eh.
Walang fertilizer.
<laughs> Kasi kahit nasa syudad na, nagtatanim talaga siya.
Siyempre.
<laughs> Eto guys, nakikita nyo na tong mare.
Ang okra.
<laughs> Vlog kita sa YouTube. <laughs>
May utang ba sa'yo yun?
May
Konti na lang siguro mga, basta konti-konti na lang.
Ayan guys, yung may-ari ng ano, gulayan dito, si Ate Robes.
Dami niyan, dami. Tatakbuhan niyo na. Oo, ganun talaga.
Ah.
Hindi naman taga dito.
Isang mo hahabulin yun, hindi mo naman alam yung bahay. Saan ba nakatira?
Taga Malabon? Oo, hindi. Loko. Taga
Ah, may utang din sa'yo? Wala?
Dami. Si Kuya Edwin, eighteen thousand.
Wala. Sino Edwin?
Edwin, kahapon niya lang sinabi sa akin.
Sino Edwin?
Sinamahi.
Oh?
Laki naman.
Laki eh.
Oh, kalabasa yata to guys.
Noemi.
Lalaki.
Sino?
Aling Noemi, yung
Dapat.